<laughs> Hi guys! So dito na naman tayo ngayon ulit kasi kanina ay nag-meeting kami ni Mama Sita at saka ni kanyang asawa na si Purman. This ano daw, bukas daw or linggo ay matatapos na po yung kanyang pool ni Brenda at kompleto na po yung mga tiles lahat. Bukas or linggo daw matapos na. Kasi yung pool 8 feet ay tapos na siya pero may kunting sa hagdanan lang naman, mga ilang piraso lang yung mga apat na piraso lang siguro yun, di ba? So ngayon mga babsi, dito tayo ngayon, di ba sobrang lawak talaga. Alam niyo, ang mga ginawa dito ni Brenda, nilagay din, nagtatanim siya ng mga ano, ito, mga, pakita mo, Carabao grass. Ayan yung mga Carabao grass, inikot niya doon. Oh, inikot niya doon. At dito naman ang mga Bermuda. Dito naman ay halo Bermuda at ang Carabao grass. O, di ba? So alam niyo mga mamsi, finally natatapos na rin at matatapos na rin yung ano ni Brenda, yung kanyang hinaguan pool. Ayan. Ayan guys, oh, tingnan mo guys. Halika, pakita mo. Ayan oh. Yan ang nakakaganda sa pool ni Brenda ay ang very colorful. Solid yung kulay talaga. Blue lahat, blue. Pakita mo na, Bibi Goy. Si Bibi Goy nagbibideo sa akin eh. So ayan ha, kulay blue. At meaning to say mga mamsi, sa taas naman ng kanyang pool, ay nilagyan na po ng ano oh. Nilagyan na po ng inaano na po ng semento. At ito naman ang butas. Pakita mo yung butas, Bibi Goy. Ito naman yung butas ay, yan ay labasan ng tubig. Parang umaano yung tubig, gumaganon ba? Tumatalon. O, di ba? So dito naman tayo. So bababa tayo mga mamsi. So bababa tayo. Pwede na ito babaan, di ba?
Mm.
So bababa tayo kasi pwede ba ito babaan o dili? Dili pa, no?
Humok pa naman.
Ha? Humok pa?
Mm.
So dito tayo mga mams. O, dito na lang tayo. So dito naman tayo, ay ito na naman yung kulang, oh, ilang piraso na lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 piraso na lang po yung kulang ng tiles natin. At dito naman tayo, pasok tayo dito. Ayan. So dito na nga tayo sa loob ng 3 feet, ay 4 feet na lalim ng tubig. Alam nyo guys, ang bilis ng kanilang trabaho mga mamsi, oh. Ayan, idandahan mo muna bibigay. Iikot mo dito. Halika dito, Bibigoy. Ayan. So, yan na lang ay medyo, oh, di ba? Di ba? 2 araw lang po yan mga mamsi, hanggang doon, oh. At dito. Pakita mo. 2 araw lang po ito ng ating mga trabahante. Yung bagong recruit ni Mama Sita or ni Uncle ay ganito na kalawak ang kanilang natrabaho. So dito naman mga mams, ay dito naman akyat naman tayo. Dito naman ay nilagyan nila ng ano to, Bibigoy?
Ah, kuan, Adhesive.
Adhesive? Nilagyan nila ng adhesive para daw didikit lalo yung tiles. Para mas matigas, para didikit, para hindi basta-basta matanggal. At ito naman yung ating ano, papasok tayo dito. Ito naman yung ating jacuzzi. Ito yung jacuzzi ni Brenda. Ayan mga mamsi, oh. Oo. At naumpisa na po nila yung mga gilid-gilid. Ayan mga mamsi, ano, umpisa na po nila. Lahat po yan ay naikot na po. Naikot na po ng tiles. Nakita mo, Bibi Goy? Ayan, nakita, oo. Naikot na po yan ng mga tiles, mga mams, oh. Di ba? Naikot na po talaga sila mga tiles sa ilalim. Dito sa jacuzzi. Oo. So ngayon, ang gagawin na lang natin ay sa linggo ay matapos na po talaga ito. O, di ba? Hanggang sa linggo ay matatapos na po talaga itong Hinaguan nito. Kasi bukas daw ay may nag-rent ng ano, no? Or hindi pala, sa 8 pa lang pala. Sa 8 pala may sa August 8 ay may nagre-rent ng ating function hall, di ba? Yung function hall naman natin ay may nag-rent dito. So alam niyo mga ma'am, ito yung mga halaman ni Brenda. Yan yung mga halaman niya. O, yan yung mga halaman niya. Ayan yung mga bamboo tree niya sa gilid. Ayan. At ngayon, gagawin po natin dito. Kasi, alam niyo kasi, dito ay may balak pa talaga si Brenda dito sa kanyang harap ng kanyang mga, ano, harap ng kanyang, ano, ng kanyang sapa. May plano pa siya dyan. At dito naman ay nag-ano na po yung sapa doon. Nagbubongkal na po yung mga backhoe para lalagyan siya ng, ano tawag, ano, Bibigoy? Kanang, lalagyan siya ng Ha?
Riprap. Riprap.
Rip trap?
Riprap.
Riprap. So ngayon ay mag-ano siya ng riprap para yung agos at yung baha ng doon sa bukid papunta dito mahati at isang daanan lang, hindi ano, hindi yung ano yung hiwalay-hiwalay.
Para hindi na Para hindi na umapaw yung tubig dito sa ano, Hinaguan.
Para hindi na rin umapaw siya dito sa Area dito sa Hinaguan, di ba? Hanggang doon lang talaga siya.
Oh, para safety.
So abangan na lang natin mga mamsi ha, yung rip trap na ginagawa ng ating mga backhoe dyan. So doon naman ay malalim talaga doon sobra. So ngayon, dito na nga tayo. So ito yung shower. Ito yung shower ni Brenda. So yung shower ay hindi pa talaga na nilagyan ng plano kung ano bang ilagay dito, simintuhin ba para hindi masilipan or maligo dito, para diretso doon sa pool. So yan lang naman muna mga mamsi, yan lang muna ang ating update for today's video natin. Kaya good luck sa inyo, good luck kay Brenda, good luck sa Hinaguan Farm, good luck sa Tagarao family, at good luck sa Social Climbers <laughs> sa kanilang pagbablog dito. At thank you so much kay Bibi Goy kasi si Bibi Goy po yung nag-video sa akin. At good luck din kay Bibi Goy. So thank you so much guys and God bless. Bye!
Hello, mga mamshies. Ayan po yung ating mga halaman dito sa Hinaguan ay ano na po siya, medyo nabuhay na po yung ating mga Bermuda dito po sa harap ng bahay ni Madam ay maraming mga Bermuda dyan nilagay niya. Halos po yan Bermuda. Oo. Bermuda po yan halos. Dati din dito, yung dito ay nabubuhay din siya. Lahat po ito ay Bermuda. Ito naman asong gala ay andito. Ayun, mga mamshi. Ngayon, sobrang busy talaga ngayon kasi ang nagdidilig po dito ay si Kuya Bem. Si Kuya Bem po ay nagdidilig at ako din naman ang kumukuha ng mga labahan kasi mamayang gabi ay liligpitin namin yan. Ano, titiklupin po namin. Ayan po yung mga halaman na dito ay diniligan talaga araw-araw para hindi po siya maano, mamatay yung ating mga halaman dito at bulaklak. Ayan, everyday po tayo nag-ano guys, dumidilig, nagdidilig ng mga halaman. Everyday po tayo. Oo. Dito naman, alam niyo mga mamsi, dito sa ating A-house ay mga ilang ilang linggo na ata walang nag-ano dito. Walang nagre-rent. Oo. Yung ating A-house ay wala nang pumupunta dito para mag-stay at mag-overnight kasi nga nagpapagawa pa dito ng ano, nagpapagawa pa dito sa Hinaguan. Di ba nagpapagawa pa ng pool. Dito naman tayo. Ayan ha, nabinyagan na po lahat. Lahat po ay nabinyagan. So dito naman tayo, sa Mamasita naman ay busy-busy nagwawalis. So ayan na mga mamsi, nag-ano na po tayo. Oo. So dito na sila na guys si Paloma guys. Ato siyang libakon. Pero lamo-lamo lang. Uy, ako rin kamo gusto mo si Paloma. Uy, kabalik, uy, kabalik si Paloma. Arte kay si Paloma. Arte kay si Paloma kay ano. Si Paloma to arte kay na siya. Tapos feeling gwapa kayo. Feeling gwapa na siya. Ay, ano ka dra day? Ay, di ka asa di ka gikan? Asa di ka gikan?
Day, bati na ko batasan.
Asa ka gikan?
Sa kuot lagi.
Ay, bagay nagwa na sa sweldo.
Wa ka sweldo?
Nag
Nakadungog ka sa akong mga istorya dani giliba ka na mo. Kadungog ka.
Bati ko bunaon.
<laughs> Siya mo to. So, ito na nga ang ating ulam. May ulam po tayo today's video sa ating dinner ay tuyo. Ayan po yung ating tuyo. Oo, at may bahaw tayo. Ano? At dito na nga tayo ang ating ulam for today's video natin, ang ating dinner. May tuyo tayo. At dalawa kasi yung tuyo ay may maliit na hugis bigas at may mas <laughs> Ayan po yung ating tuyo na ano ngayon ulam at may bahaw. <clears throat> Pakpakin yan ni ano ngayon ni Paloma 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 Vlog. At syempre yung ating miswa.
Kanila mo yan, be?
Miswa natin, mga moms. So, di ba? Ang sarap ng ating miswa. So, kakain muna kami. Kasi kami lang po dito. Ayan po si Bembo.
Hi.
At ayan po si Paloma Luma Vlog. At ayan po yung ating mga kano. <laughs> Walang iya kayo. Oo, di ba? So magkakain muna kami, guys, sa dinner muna kami. Kami lang po dito. Kami lang po dito, guys. Kami lang po dito. So dito na tayo, kain muna kami. Kain. Bukas kasi uwi na sila Brenda eh. So kami na lang muna dito, mga moms. At ito yung sobra namin kagabi, ay kaninang umaga at tanghali. Ay yung ulo. Una na sa kuya. Yung head. Oo. Pakpakin mo na yan. Ayan. Di ba? Yung phone ko nasira na dahil kay Paloma. Ayan. So good luck sa aking phone. Paayos na naman ulit. Ginoo ko.
Kasalguyan to day or natuyo di.
Ay, pula na
Wala. Ipayang pa picture.
Ano naguba akong cellphone?
Ha? Wala na naguba.
Ayan sir, oh, may ulo sir, oh. Ulo ng manok na kamukha ni <laughs> Ay, kamukha ni Paloma. So, ayan na sila guys, kakain na po sila.
Ay nung agribet mo boss saan? Oh.
Ito.
Ipet sa akot ba nabili mo.
Ah, yung ulo na yan ng manok.
Gusto na, boss? Ang Tagaraw? Oo, boss.
Ayan sila guys.